Hello naman sa inyo dyan! O, eto na ang katanungan natin. Kuya, pumapatol ka ba? May pagpatol! Naku, alamin natin ang sagot nila. Tara, maganon! Pumapatol ka. Hmm, patulan mo nga ako. Ako si Mister Fu. Ika... Matanong lang ako. Sige na. Halika na. Ano naman? Na? Ayaw daw niya kasi kakagluta lang daw niya. Ay, hindi daw pwede sa araw. Tatanong lang ako sa'yo para may premyo ka. Ano pangalan mo? Sige na. Ano pangalan mo?
Oswald po.
Oswald, ah. Pumapatol ka ba? Pumapatol saan?
Saan po ba?
Sa... Pero hindi ka, saan ka hindi pumapatol? O, sabi mo hindi ka pumapatol. Oh, saan ka hindi pumapatol?
Sa ano?
Saan? Sa ano? Sabihin mo!
Saan po ba yung tanong niyo?
Hindi, tatanong ko muna, saan ka hindi pumapatol? Ano una naisip mo nung tinanong kitang pumapatol ka ba?
Lalaki.
Sa lalaki, hindi ka pumapatol. Never.
Never.
Pero marami nang lumapit sa'yo. Ah, talaga? Choosy ka.
<laughs> Hindi po ako eh.
Oh, pero ayaw mo.
Parang mali lang po.
Ah, mali. Ayaw mo. Eh, kung ako ang mag-offer, papatol ka ba?
<laughs> Hindi po.
Ha? Ay, choosy. <laughs> May girlfriend ka ba?
Wala po.
Ah, wala. Oh, so ibig sabihin, sa babae papatol ka. O sa matrona papatol ka. Hindi, hindi. Eh, babae yun ah. Pamili ka, bakla o matrona?
Wala.
Ha? Wala. Masyado mapili ito. Oh, kuya, kailangan kita ma-interview.
Kung saan
Ah, ako si Mister Fu.
Oo.
Okay. Oh, ano, may ganon.
Oo.
Oh, sige. Ano pangalan mo?
Body. Body.
Body?
Oo.
Body? Oh.
Yes.
Oh, pumapatol ka ba?
Saan?
Ay. Ano yung una naisip mo nung tinanong kitang pumapatol ka ba?
Hindi ko alam kung saan ano eh.
Oh, sige. Pumapatol ka ba sa matrona?
Hindi.
Ay, hindi. Bakit?
Hindi.
Pumapatol ka sa babae?
Oo naman.
Ah, talaga. Oh, mga ilan na ang pinatulan mo?
Hindi ko masabi, isa lang siguro. <laughs> May asawa na ako.
Isa lang, may girlfriend ka kasi ngayon. Ah, may asawa ka na. Eh, sa bakla, pumapatol ka.
Hindi.
Weh!
Hindi.
Hindi totoo.
Siguro sa'yo pwede. <laughs>
Wow! Ang ganda-ganda ko naman. Habulin mo ako, habulin mo ako.
Ayan na ako.
<laughs> Ah, talaga? Pero may, may pinatulan ka ng bading.
Wala eh.
Bakit naman?
Wala.
May lumapit na sa'yo.
Marami.
Ay, ang dami. O, ano yung pinaka grabing offer sa'yo ng bading?
Ah, uh, nasama lang ako dati. Uh, dinner-dinner lang.
Oh, sumama ka.
Kasama ko yung mga teammates ko ng college.
Why? Ano, basketball?
Yes.
Confirm! <laughs> Tanong lang ako sa'yo kasi Mister Teka, dito tayo. Ayan. Una kong tanong, kuya, pumapatol ka ba?
Saan?
Ay, ano yung unang naisip mo pag sinasabi pumapatol ka ba?
Dami.
Ah, oh, pumapatol ka ba sa babae?
Siyempre.
Ah, oh. Ah, sa matrona, pumapatol ka.
Hindi.
Bakit naman?
Bakit iwan ka ba?
Oo nga naman. Eh, kung bigyan kang pera, di pa din.
Meron na ako.
Meron ka na, mayaman. Gusto ko to. May sinasabi sa lipunan. Oh, sa bading, papatol ka ba?
Bading?
Oh, hindi din. Hindi mo pa na-try. Gusto mo i-try. Ayaw mo na ng pera. Ay, choosy. Wala tayong chance sa kanya. Pumapatol ka ba?
Sa?
Ay, oh. Sa babae.
Hindi.
Bakit?
Malansa.
Mala. Oh. Pumapatol ka ba sa matrona?
Hindi po.
Sa babae.
Dati po.
Dati, ngayon, sa lalaki na.
Minsan.
Minsan! Sa lalaki pumapatol ka. Oh, that, anong klaseng lalaki?
Definitely. Yung pangkaraniwan lang.
Pangkaraniwan lang. Ano ba ang ibig sabihin ng pangkaraniwan lang?
Ah, yung tipong hindi sosyal.
Hindi sosyal.
Mm.
Ano yung naghihirap, ganyan, dukha, manlulupa, ganyan.
Oo, tama. Mga ganon.
Indio, ganyan.
Hindi naman. Gusto ko yung may utak naman kahit papaano.
May utak naman, okay. O, eh sa, bad, sa bading, kung pumapatol ka.
Depende.
Ah, depende. <laughs> Ba? Lumiliit na ang market.
Oo, tama.
<laughs> O sige, anong klaseng bading naman ang papatulan mo?
Yung hindi maarte.
Hindi maarte. Naku, buti na lang maarte ako.
Oo.
O, <laughs> oh, mabunot kaya premyo mo.
Tama. Ay, talaga meron.
O, social.
Oo, sosyal.
O.
O, tapos,
Wow, tingnan natin. Eto na. Cash kaya ito. Wow, may balak ka ng stapler. Stapler mo yung buhok mo. Ayan, thank you.
sosyal. Thank you.
Salamat. Ay, ano ba? Ano ba iba yung dinudukot mo? Ano ka ba? <laughs> Oh, ayan. Oh, sobre. Saan natin? Si kuya kung makadukot. <laughs> Oh. Oh. Tingnan natin, pera kaya ito? Wow, may buton. <laughs> Tingnan natin kung saan pwede ilagay yung botones. Baka kaya walang botones. Oh, bumunot kaya ng ano mo, premyo. Wow! <laughs> Naglalaba ka ba?
Hindi.
Sino naglalaba sa inyo?
Laundry.
Wow, sa <laughs> social talaga to. Oh.
Ah, hindi ako nagto-toothbrush eh.
Wow! Tama. Tama, tama, hindi siya nagtutoothbrush, naramdaman ko. Kaya eto, <laughs> nakuha niya. Sa'yo na yan.
Thank you.
Marami talaga mapagpatol. O eto, patulan niyo pa ang aming ibang mga katanungan. Mag-subscribe lang dito sa W T F U, What the Fu, dito sa YouTube. Ito ang inyong Mister Fu. May Ganon!